Narinig mo na ba yung kwento tungkol sa Mount Cristobal? Kung ang Mount Banahaw daw ay bundok ng mga banal, ang Mount Cristobal naman ay bundok ng mga maligno. Maraming hikers ang nagsasabi na iba talaga yung energy doon. Yung tipong mabigat ang hangin tapos parang laging may nakatitig sa'yo. Minsan, maririnig mo ring tinatawag ka ng kasama mo. Pero pag nilingon mo, nasa likod lang pala siya. So sino kaya yung tumatawag? May nakakita rin ng babae na nakaputi. Mahaba ang buhok, tapos nakatayo lang sa gilid ng trail. Pero pag nilapitan mo, biglang nawawala. At sa campsite daw, may maririnig na parang naglalakad sa paligid ng tent. Tapos, pag tinignan mo, may malalaking bakat ng paa sa lupa. Pero hindi iyong paa ng mga kasama nila kasi nandun silang lahat sa loob. Kaya, kung aakyat ka doon, handa ka dapat hindi lang sa hirap ng trail, kundi sa laban na hindi mo nakikita. Kasi kapag may tinig na tumawag sa'yo sa dilim, baka hindi yun yung tropa mo.